Isipin mo ito, ikaw si Moses. Kasama mo ang milyon-milyong tao, mga batang umiiyak, matatandang pagod, at mga nanay na takot na takot. Sa harap mo, isang malawak, malalim, at mabangis na dagat. Wala ni bangka o tulay. Sa likod mo, isang nagngangalit na hukbo ni Paraon, handang patayin o ibalik kayong alipin. Wala kang armas. Wala kang escape plan. Walang G P S, walang Google Maps. Ang meron ka lang ay ang pangako ng Diyos. Tapos maririnig mo ang mga tao. Bakit mo pa kami dinala rito? Mas mabuti pang mamatay kami sa Egypt kaysa dito. Habang lumalakas ang iyakan, lumalapit ang kabayo, at dumidilim ang langit dahil palalim ang gabi. Napapaisip ka, Lord, ito na ba ang katapusan namin? Pero sa mismong imposibleng sitwasyon na yun, doon nagsimulang gumawa ng paraan ang Diyos. Tumingala si Moses at nagtanong, Panginoon, anong gagawin ko? Ngayon gusto kitang tanungin, anong Red Sea ang hinaharap mo ngayon? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na utang? Nasasaktan ka ba sa relasyong tila wala ng pag-asa? May sakit ka bang hindi gumagaling? O baka ikaw ay naghihintay sa matagal ng panalangin? Anak, trabaho, kagalingan, restoration. Number one, huwag matakot kapag parang wala ng daan. Kung dinala ka ni Lord yan, may balak siya para ilabas ka riyan. Minsan, dumadating tayo sa punto ng buhay na parang wala na talagang daan paabante. Yung tipong, sinunod mo naman ang Diyos? Nagtiwala ka? Pero ngayon, parang nakasandal ka sa pader at wala nang atrasan. Ganyan ang naramdaman ni Moses. Ginawa niya ang lahat ng sinabi ng Diyos, pero ngayon nakaharap sila sa Red Sea. Imposibleng tawirin, at sa likod galit na sundalo. Pero ito ang sinabi ni Moses sa Exodus chapter fourteen verse thirteen to fourteen. Huwag kayong matakot, tumayo kayong matatag, ang Diyos ang lalaban para sa inyo. Kapag mukhang tapos na ang laban, doon madalas gumagawa ng himala ang Diyos. Hindi mo kailangan ng solusyon sa sarili mong lakas. Kailangan mo lang tumayo at magtiwala. Ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang hindi ka natatakot. Ibig sabihin, kahit natatakot ka, pinipili mong kumapit sa Diyos dahil alam mong siya ang gagawa ng daan kahit wala kang nakikita. Number two, hindi ka dinala ni Lord dyan para lunurin kundi para linisin. Exodus chapter fourteen verse twenty-nine to thirty. Akala ng Israel, mamamatay sila sa gitna ng dagat. Pero ang plano ni Lord, ang linisin sila mula sa mga kasalanang hindi nila alam na dala nila. Sa Red Sea, hindi lang namatay ang mga sundalo ni Pharaoh, namatay din ang takot, pride, at self-reliance ng mga tao. Ganyan din sa atin. Minsan, yung trial na inaakala nating katapusan na, yun pala ang ginamit ng Diyos para burahin ang mga bagay na humahadlang sa mas malalim na relasyon natin sa Kanya.
Sa gitna ng dagat, wala kang choice kundi sumandal sa Diyos. Red Sea seasons are not punishments. They are purifications. Kaya kung dumadaan ka sa pagsubok ngayon, huwag mong tanungin, bakit ako? Tanungin mo si Lord, ano ang gusto mong ituro at tanggalin sa akin sa panahon na to? Ina-allow ng Diyos ang pagsubok sa ating buhay. Hindi para tapusin ka, kundi para palayain ka. May mga season sa buhay mo na tila pinapadaan ka sa Red Sea. Grabe ang sakit, parang hindi ka na makahinga. Pero ang totoo, ang problema na yon o Red Sea sa buhay natin, ginagamit ni Lord para alisin ang pride sa atin, ang ating insecurity, mga takot, at para ilabas ang totoong ginto sa buhay mo. Huwag mong katakutan ang mga Red Sea. Dahil kung kasama mo si Lord, hindi ka malulunod. Lalabas ka mas matatag, mas malinis, mas handa para sa susunod na yugto ng buhay mo. Number three, ang imposible ay invitation para magtiwala at maka-experience ng himala. Kapag wala ka nang makitang paraan, doon nagsisimulang magpakita si Lord. Wala silang bangka, pero hinati niya ang dagat. Walang tulay, pero binuksan niya ang lupa. Ganito rin sa mga sitwasyon mo, sa pera, sa pamilya, sa karera. Kapag sinarado ng mundo ang lahat ng daan, asahan mong si Lord ay gagawa ng sarili niyang paraan. Hindi mo kailangang gumawa ng sarili mong bangka. Hindi mo kailangang marunong lumangoy. Ang kailangan mo lang ay tumayo, magtiwala, at manalangin. Kung ang Diyos ang waymaker, huwag kang maghanap ng paraan. Hanapin mo siya. At tandaan mo, ang imposible ay hindi panghuli na salita. Sa Diyos, ang imposible ay paanyaya para sa hindi mo inaasahang breakthrough. Number four, kung walang daan, gagawa siya ng paraan. Sa story ng Israel, hindi sila binigyan ng bangka, ni hindi sila pinatawid sa ibabaw ng tubig gaya ni Peter. Sa kanila, hinati ni Lord ang dagat. Iba-iba ang paraan ng Diyos, pero iisa ang resulta. Tagumpay. Sa mga sitwasyon mo ngayon, na parang walang solusyon, walang sagot, walang daan, huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil may mga himala na hindi mo kailangang ayusin, i-analyze, o intindihin. May mga himala na Diyos lang ang pwedeng gumawa. At yun ang specialty niya. Kung wala ka ng lakas, wala ka ng resources, at wala ka ng paraan, congratulations! Nasa perfect ka na na posisyon para sa miracle. Dahil sa Red Sea, siya mismo ang gumawa ng daan kung saan walang daan. Gusto kitang iwanan ng mga pangakong ito ng Diyos para paalalahanan kang kung siya ang nagdala sa'yo riyan, siya rin ang maglalabas sa'yo diyan. Mga pangako ng Diyos para sa Red Sea moments mo. Kapag pagod ka na at walang daan, ako ang gagawa ng daan sa gitna ng disyerto at ilog sa gitna ng ilang. Isaiah forty-three nineteen.
Kapag natatakot ka at gustong sumuko, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Isaiah forty-one ten. Kapag parang wala ng pag-asa, ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na tulad ng agila. Isaiah forty thirty-one. Kapag feeling mo ang tagal ng sagot ni Lord, hindi mabibigo ang nananalig sa Kanya. Roma ten eleven. Kapag feeling mo mag-isa ka sa laban, ang Diyos ang lalaban para sa inyo. Kayo'y mananatiling tahimik. Exodo fourteen fourteen. Panghawakan mo ang pangako ng Diyos sa buhay mo. Sa panahon ng pagdududa, ipaalala mo sa sarili mo ito. Tapat ang Diyos na nangako. Hindi siya nagsisinungaling. Hindi siya nagkukulang. At hindi siya nahuhuli. Kapag ang takot ay bumubulong na hindi mo yan kakayanin, sabihin mo, hindi ako atras, hindi ako susuko, tapat ang Diyos na nangako sa akin. Kapag parang walang nangyayari kahit nagpe-pray ka na, sabihin mo, ang Diyos ko ay gumagawa, kahit hindi ko pa nakikita. Tapat siya. Kapag natutukso kang sumuko, sabihin mo, makakatawid ako. May pangako ang Diyos at hindi siya marunong bumigo. Comment mo sa baba, ang Red Sea ko ngayon ay, pero tapat ang Diyos na nangako, magpanalanginan tayo. At habang nagiiwan ka ng komento, ipanalangin mo rin ang comments ng iba. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang content na kagaya nito.